Medical technology student sa Naga patay matapos pagsasaksakin. Kasama natin sa balita si Radyoman Kevin Alba, RMN Naga.
Patay ang isang medical technology student ng Universidad de Santa Isabel matapos itong pagsasaksakin ng isang lalaki sa barangay Tinago, lungsod ng Naga. Ayon sa investigasyon ng mga autoridad, lumalabas na naglalakad lang ang biktima ang kinilalang si Vince Anthony Mendoza, 27 anyos, ng barangay Pagatpat, Calabanga, Camarines Sur, nang bigla na lang itong hilahin ng sospek sa tabi ng kalsada. Ayon sa pulisya, sinubukan umano ng biktimang pumalag, ngunit agad naman itong sinaksak ng sospek sa kanyang dibdib. Agad naman nakatakbo ang biktima upang humingi ng tulong sa bahagi ng Corregidor Street, Barangay Darengdang. Ngunit dito na siya natagpuang wala ng malay at duguan ng mga personahe ng CDRRMO. Dinala pa sa ospital ang biktima, ngunit idineklara itong dead on arrival. Samantala, ang hindi pa pinapangalalang sospek ang tuluyan ng sumuko sa mga autoridad matapos itong tumakas. Ayon naman kay Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, nagawa lamang umano ng sospek ang krimen matapos hindi tumupad sa pinag-usapang bayad ng biktima. Hindi naman idinetalye ni Pumar kung para saan ang sinasabing pera na dapat ibayad sa sospek.
May nakakita nga na parang hinatak siya sa isang gilid and then nag-resist yung biktima natin at saka sinaksak sa may parte ng dibdib. So ongoing pa rin po investigation.
Bahagi lamang ng mga naging pahayag ni Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, ang tagapagsalita ng PNP Naga. Kasama mo sa RMN DWNX Naga, Radyoman Kevin Alba, Tatak RMN!